Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. 75 anyos na lola na jeepney driver sa Valenzuela City, hinangaan online. Pulubing ng libre ng kaibigan, kinaantigan ng netizens. Lalaki na desperadong makahanap ng kadate, ipina-billboard ang sarili sa Amerika. Silent treatment ng fur baby sa kanyang amo matapos dalhin sa groomer, nag-viral. Bulag at malnourished na American bully inabandona sa Laguna. At Gabriela, naalarma sa mga revelasyon ng sexy actress na si Angeli Khang habang nagtitaping ng intimate scenes. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Lola ng Kalsada. Wala sa edad at wala rin sa kasarian ang pagmamaneho. Yan ang pinatunayan ng 75-year-old na lola na ito mula sa Valenzuela City na halos 3 dekada nang naghahanap buhay bilang isang jeepney driver. Kwento ni Lola, bagamat mahirap man daw ang pamamasada, nalilibang naman siya rito at naniniwala siyang ito ang misyon na pinagawa sa kanya ng Diyos. Sama-sama tayong ma-inspire sa kwento ni Lola Mimi sa trending report ni Rose Babiera.
Ang mga kababaihan madalas nahuhusgahan sa kanilang hanap buhay. Gayon din ang mga nakatatanda. Limitado raw kasi ang kakayahan at mahihirapang makipagsabayan sa mundo na pabor sa kalalakihan at masisiglang kabataan. Ngunit ibahin niyo si Normina Macatiag o mas kilala sa tawag na Lola Mimi, ang 75 anyos na jeepney driver sa Valenzuela City. Kwento ni Lola Mimi, sa halos 3 dekadang pamamasada, naranasan na niya lahat ng hirap sa kalsada. Simula sa pisikal na pagod, sa panghusga dahil siya ay babae, pati ang mga pasaherong nanloloko at hindi nagbabayad. Gayunpaman, ang pamamasada raw ay tila lakas niya. Magaan ang katawan niya dito at ito ang kanyang libangan. Minsan pa ay umiinom daw siya ng energy drink bago magsimula ang pamamasada.
Namasukan na sa iba't ibang hanap buhay si Lola Mimi bago siya maging isang jeepney driver kung saan siya nagtagal. Nariyan ang pamamasukan sa grocery at ang pagtatayo ng kanyang eatery. At bagamat 3 taon na na dinadaing ang sakit na Parkinson's disease, sinisiguro ni Lola Mimi na nasa tamang kondisyon ng kanyang katawan bago siya pumasada. At hindi naman daw ito nakakaapekto sa kanyang trabaho. Ang malaking tulong dito, pagbabahagi ni Lola Mimi, ay dahil madalas siyang umaawit ng kantang pansimbahan habang nagmamaneho at nag-aantay ng mga pasahero. Suot-suot din ni Lola Mimi ang kanyang rosaryo kada bumabiyahe dahil naniniwala raw siya na ang pagmamaneho at ang pamamasada ay ang misyon niya sa kalsada na pinagkaloob sa kanya ng Poong Maykapal. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, good karma. Ika nga nila, what goes around comes around. Kaya ang mga mabubuting bagay na ginagawa mo sa kapwa mo ay asahang babalik din sa iyo. Gaya na lang ng lalaking tampok sa ating kwento. Viral kasi ang kanyang post matapos siyang ilibre ng isang kaibigang pulubi. Ang istorya ng pagkakaibigan ni na Ate Membot at Eric, tinutukan ni Millie Borja.
Sabi nga nila, ang mga magagandang bagay na ginagawa mo sa kapwa mo ay siya ring babalik sa'yo. At tila buhay na patotoo nga riyan ang netizen na si Eric mula Lanao del Norte. Sa kanyang ibinahaging Facebook post, unang linya pa lang, pumukaw na agad sa interes ng mga netizen. Nilibre ako ng isang pulubi. Tampok ang iba't ibang larawan kung saan makikitang magkasalo sila sa pagkain ng kaibigang tinawag niyang Ate Membot. Ikinwento nito kung bakit nga ba siya nilibre ng pulubi. Sinimulan niya ito sa paglalarawan kay Ate Membot bilang kaibigan niyang pulubi. Paglalahad ni Eric, solid supporter niya raw ito simula pa noong taong 2015. Nang mga panahong yun, madalas daw itong tumambay sa isang bakery malapit sa pinagpapraktisan nila ng sayaw. At noon pa lang, hindi na raw talaga madamot si Ate Membot. Binalikan niya ang mga panahon kung saan naabutan siya nitong gutom na gutom at wala nang mabilhan ng pagkain. Kaya naman walang pagdadalawang isip nitong ibinigay ang natabing tinapay kay Eric. At simula noon, naging magkaibigan na sila. At nang magkaroon ng sariling pinagkakakitaan, tinulungan niya rin ang pulubing kaibigan. At ang mga kuha sa larawan ay nangyari nang tumambay ang lalaki sa kainan. Ngunit wala itong barya. Nang mapadaan sa Ate Membot, bigla siya nitong tinawag para ilibre. Sa lahat daw ng kanyang natulungan, ito raw talaga ang pinakatumatak sa kanya dahil hindi ito nakalimot na tumanaw sa mabuting ginawa ni Eric. Samantala, marami naman ang naantig sa storya ng kanilang pagkakaibigan. Ilang netizen din ang sumaludo sa kabutihan ni Eric. Ang post, Umabot na sa higit 100,000 reactions at 16,000 shares. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, swipe right no more. Kaway-kaway sa mga single dyan. Isa ka ba sa mga naghahanap ng makakadate? Kung oo, baka makatulong ang trending story natin ngayon. Isang lalaki kasi mula Philadelphia, USA ang siguradong hahakot ng maraming potential date at partners. Eh kasi naman, ibinalandra lang naman ito ang kanyang sarili sa isang billboard. Ang nakakaliw na eksena tinutukan ni Arnold Herrera.
Isa ka ba sa mga certified tambay ng online dating apps na pagod na pagod na sa kakaswipe right pero hindi pa rin mahanap si The One? Kung napapagod ka na, may solusyon dyan ng isang 28 anyos na lalaki at data manager na si Dave Klein mula sa Philadelphia, USA. Sa halaga kasing $1,000 o katumbas ng 57,000 pesos, ibinalandra niya ang kanyang pagmumukha sa isang higanteng billboard. Laman nito ang mga katagang "Dave is single" na may pag-uudyok pa na i-message siya sa kanyang Instagram account. Tampok din dito ang kanyang boyfriend material qualities tulad ng pagiging mahusay sa pagluluto, pagkakaroon ng maraming hobbies, at pagkakaroon ng cute na pusa. Nakasama pa nga sa mismong billboard, perfect sa kanyang soon-to-be partner at fur mom. Bagamat may kamahalan, worth it naman daw ang ginastos niya dahil siya na raw mismo ang dinudumog ng mga babae para lang makipag-date. Siyempre, hindi rin nagpahuli sa comment section ang mga netizen. Ang isang ito, tila nahulog na agad sa pakulo ni Dave at nagmay na ito agad sa binata. Habang napasana all na lang ang dalawang netizen na ito na parang gusto na lang din daw magpatayo ng billboard, gaya ng ginawa ni Dave. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, silent treatment. Mukhang hashtag malalang suyo ang kailangan ng fur pair na ito sa kanyang alagang silent treatment. Ang atake kasi ng fur baby matapos nitong hindi magustuhan ang pagdadala sa kanya sa isang groomer. Ang cute na video ni Benny, panoorin sa report ni Rovic Manuel.
You look really handsome, Benny. Can you look at your mama?
Kung ganito ba naman ka-cute ang silent treatment na matatanggap mo, bakit ka maiinis? Viral ang video ng isang asong ito matapos niyang bigyan ng silent treatment ang kanyang fur mom. Ang dahilan?
He's ignoring me because I took him to the groomer. He hates going to the groomer, but it's so hot, so he had to get shaved.
Ang golden noodle na si Benny tila hindi nagustuhan ang pagpunta nito sa groomer. Kaya ang ending, nakatitig lang ito sa bintana at hindi pinapansin ang kanyang fur mom na abot na ang tawag at lambing sa kanya.
I love you. You're a good boy. You want to go get a treat? Oh, <laughs> nice.
Pero sa dulo ng video, makikitang nabasag din ang pang-dededma ni Benny nang makarinig ng treat. Ang cute na video na yan, umabot na ng 9.4 million views, 1.8 million hearts at 20,000 comments. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, inabandonang American Bully. Pets are not disposable. Yan ang paalala ng Animal Welfare Non-Government Organization na Animal Kingdom Foundation sa publiko matapos nitong matagpuan ang isang bulag at malnourished na American Bully sa isang bakanteng lote sa Laguna. Ang kalagayan ng asong pinangalanang si Binny. Alamin sa report ni Millie Borja.
Basura na lang kung itinapon ng bulag at malnourished na American Bully na ito sa isang bakanteng lote sa Nagcarlan sa Laguna. Sa ibinahaging larawan ng non-government organization na Animal Kingdom Foundation, hindi maganda ang kalagayan ng aso nang matagpuan ito. Kaya naman mula sa Laguna, dinala nila ito sa lungsod ng Quezon upang ipatingin sa veterinarian at ipagamot. At dito, napag-alaman itong hindi pa pala natatanggal ang tahi sa tiyan ng asong tinawag na Bini at pinaniniwalaan ng AKF, galing ito sa isang cesarean section. Labis na ikinalungkot ng grupo ang nangyari at sinabing hindi disposable ang mga aso para itapon lamang kapag hindi na napakinabangan o kapag ayaw na. Marami naman ang nakisimpatya at naawa sa kalagayan ni Bini. Ang isang ito, sinabing dapat ay maipasa ang batas na nagpapatigil sa pagbibreed ng mga aso, maliban na lang kung lisensyado ito. Tila sumang-ayon naman ang komentong ito sa naunang mungkahi at sinabing mukhang kailangan na talaga ng ngipin na bakal patungkol sa animal abuse sa Pilipinas. Ganito rin ang sentimiento ng isang ito at sinabing dapat ay may maipasang batas na nagpoprotekta sa mga inosenteng hayop.
Dapat din umanong gamitin ang kapangyarihan at koneksyon sa politika upang maparusahan ang mga animal cruelty offender. Marami rin ang nagalit sa kinahantungan ng aso na si Bini at hiniling na maparusahan ang may gawa nito. Para sa mga nais magpaabot ng tulong kay Bini, narito sa inyong screen ang mga numero na ibinigay ng AKF para sa donasyon. Para sa DZRH TV, ito si Willie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, revelasyon ni Angeli Khang. Naglabas ng pahayag ang Gabriela matapos ang mga isiniwalat ng sexy actress at Viva Max star na si Angeli Khang habang nagtitaping ng intimate scenes. Ang Women's Rights Group nanawagan ng dagdag proteksyon para sa mga kababaihan sa entertainment industry. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Naalarma ang Gabriela sa mga ibinunyag ng Viva Max star na si Angeli Khang sa ilang naging karanasan nito sa paggawa ng intimate scenes. Sa isang episode ng Toni Talks ni Toni Gonzaga, inamin ng sexy actress na may pagkakataong nakadama siya na para bang nagte-take advantage ang kanyang kapareha sa eksena.
Bago pa mag-take yung direk, hinahalikan na ako. After mag-take, hinahalikan pa rin ako.
Dahil sa rebelasyong ito, nanawagan ang naturang women's rights group ng dagdag proteksyon para sa mga kababaihan sa entertainment industry. Anila, hindi dapat tinotolerate ang ganitong klaseng pag-uugali sa kahit anumang uri ng trabaho. Nangako rin ang Gabriela na kanilang idudulog ang umano'y pang-aabuso na naranasan ng aktres sa Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB. Kasabay nito, ilalatag din anya nila ang mga hakbang na maaaring ipatupad para matugunan ang concerns ng mga babaeng manggagawa sa local entertainment industry. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo niyan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.